Asa man jud mas lisod, ang magpatambok or magpadaot, pag-bulk or ang pag-cut? Nganong hinay kaayo ang imong progress sa gym? Kaon ta og daghan pero wala gyud ko mitubo ba. Wala na ko mikaon og daghang rice pero dako gyapon og tiyan. Saon eh? What is up, mga ka-J-Max? Good day. Karon ato aning tubagon ang mga common nga mga pangutana, no, sa kanang ganahan sugdan ang ilahang fitness journey. So una, unsa man gyud ko'y unang buhaton? Magpa-bulk or magpa-cut? Ang tubag ana, mga ka-J-Max, nagdepende na siya sa imuhang body type. Kita mga tao tagsa-tagsa natay gitawag og body type. So ato ana siyang i-determine. Mao ni mga klase-klase sa body type. After nimo ma-identify kung unsa nga klase nga body type ang naa nimo, ara na ka magpili kung unsay approach nga imong pagabuhaton, either mo bulk ka or mo cut. Ang kining pagpa-bulk, applicable ni siya sa mga uh, gitawag nato mga daot. Nga sama nako nga ganahan makagain og muscles. Kung daot ka, magpa-bulk sa ka. So kung dako ka, pwede na ka mo-cut. Pero depende. Nganong moingon mo kog depende? Kay tungod naay gitawag nato mga tambok siya, wala pero wala juy gitawag nato mga muscles nga naa sa ilawom. So kinahanglan pa gyud na siyang i-maintain lang usa niya para dili mo largo og kagamay ang iyahang muscles. So asa man gyud mas lisod ani, ang magpatambok or magpadaot? So mo ni tubag. Pareho ra na siyang lisod. Walay walay sayon kay kung ang tambok maingon siya nga sayon ra man kayo ang pagpadako kay mukaon ra kag maayo. O sayon ra gyud tinuod na kung hilig gyud ka mukaon, pero sa ako ah, sa akong perspective as daot nga dili hilig mukaon, lisod jud kayo ang pagpatambok, no. Kay abi nako sa una ang gym mao'y pinakalisod, pero ang pinakalisod di aning fitness journey ang ato adi ay pagkaon or ang diet. Gawas nga gasto, kinahanglan jud oras, ang diet gyud mao gyud pinakaimportante kay mao na mag-determine sa kung unsa ka paspas imong progress sa imong fitness journey. Sa diet diha dili buot pasabot mo tag hisgot tag uh, diet, uh, automatic gamay ra tag kanon <laughs> what or what ba tay kanon rice. Hisgot gani tag diet dira mao na compute ang imong macros nga intended para nimo kung unsa imong specific goal. Sa mas kung gikayon ganina, identify unsa imong body type. So compute na diha, no, sa imong pinaagi sa imong edad, sa imong age, kumbaga B M I nimo, as well as unsa ka ka-active, you know, kapila ka mag-workout sa usa ka semana. So apilo na siya diha og compute. So ikahuman na na, compute na siya, dayon ara na magka mo na to'y subayo nimo nga diet nga mo na gikinahanglan nimo nga protein intake nimo dapat sa imong lawas, pila imong kaon per day, pabol ka, mo na gitawag nato kinahanglan ka mag-surplus, while kung magpa-daot ka or magpagamay ka, kinahanglan ka mag-calorie deficit. Ah, nalingaw ba ba mo? Padayon ta. Kung anong hinay kayo ang progress nako sa gym or nimo sa gym? So ani possible wala gid kay uh, fixed nga workout schedule, wala ka nag-follow og diet nga plan, wala jud kay diet. Katulo, dili pa ka committed.
Dili basihan nga taga-adlaw naa ka sa gym or gitawag nato mag-workout ka three to four times or five times a week, automatic na naa kay progress na. Siguro sa laing bahin naa gyud, pero ang kalahian lang gyud kung naa gyud kay gi-follow nga workout schedule, naa gyud kay diet, naa kay coach, kana mas mapadali gyud na imong progress. Pero kana lang magtansya-tansya lang ka, bana lang mag-workout lang ka karon sa kaganahan, no? Kaon lang ka bisag unsang gusto nimo kay kung padako bitaw ko, kaon ko bisag unsa, or dako bitaw ko, moiban ako price. Di gyud na siya pwede. So diri sa fitness nga kung ganahan jud ka nga mahimong successful imong fitness journey, kinahanglan jud ka na tawo nga mo-guide nimo. Importante gyud kaayo na nga naay coach. So naghisgot man gyud tag coach, no. Ah, ako ang i-share sa inyo ang ako ang personal coach, si Coach Ruben Araneta or si known as Good Shape. So mao ni ako ang coach for almost five years or six years. So sa mga nakaila nako, dili gid ko ingong dako kaayo kung makita ninyo in person. Ah, sa ako ang kaugalingon nga pag-appreciate sa ako ang physique, layo na jud kaayo ko sa kung asa ko nagsugod. Mao ni akong dagway og kagamyon sa una, forty-five kilos ra ko. Pero pinaagi sa coaching ug pag-guide ni Coach Good Shape, inani na ako ang physique karon. So siguro uh, ano lang gid, um, sa uh, sa inyong fitness journey, ayaw jud mo pagkumpara sa inyong kaugalingon nga lawas ngadto sa laing tawo. Pwede ra ma-inspire ka, pero never compare your progress sa lain nga tawo nga progress kay lain-lain man ta og and life at as well as kanang availability ba. Lain-lain tag mga mga rason. Shout out pod kang Coach Wins Hippie, coach na ni Coach Ruben. So ako ang coach na pa po na siya coach, no. Nya, shout out pod sa Muscle Factory Voice, no? Kang Bro Brian, kang Bro Wee, kang Dexter, kang Rochan, kang Gerald, kang Chad, most especially kang Bro John nga muduwa karong April twenty, so atuan silang suportahan. So sa mga ganahan mag-start sa ilang fitness journey diha, bisita lang gid mo diri sa kini nga gym located sa babaw sa Bogo Glass atbang sa parke sa Bogo City. Ako lang butang diri ang location. So nara dito, no, si Coach Good Shape maka-share sa iyang knowledge ug experience, and if ganahan jud mo ma-personalize mo na sa sa diet, sa workout ninyo, automatic pwede ra jud kay mo maka-avail sa iyaha, no? So kamo na yung magstorya na, automatic worth it gyud kay na. So invest man kita sa laing butang, so pinaka-importante invest na to usay sa atong health. That's it for today, mga ka-J-Max. See you in the next video, and kung ganahan mo ani nga shirt, oversized shirt, sa link ang price, P M naman sa ako sa Facebook. Let's go!